Ang pinaka-red flag is, unang-una, kapag may kausap ka sa app, tapos nagkakapalagayan na kayo ng loob, huwag kang papayag na lalagpas yung one month nang hindi kayo nagvi-video call.
Aha.
Kasi marami pong may mga case study at may mga kliyente po kami na lumapit sa amin na na-scam ng hundreds and hundreds of thousand.
Oh. Oh, my Lord.
Tapos nung basic lang tinanong ko, nag-video call na ba kayo? Ay, kasi po sinasabi niya nandito daw po siya sa work, may ano, bawal daw po sa ganto ganyan. So, very basic po yan eh. Number one, video call. Pangalawa, full name. Hindi pwedeng ibibigay mo na yung puso mo, hindi niya pa binigay yung full name mo, full name niya, 'di ba?
Tama.
So, um, and then yung tinuturo ko po, yung sa open source, um, open source intelligence, basically mabilis lang po yun. Kunin mo yung picture niya, tapos i-upload mo sa Google. Pag inopen mo naman yung google dot com, meron siyang camera symbol. Pindutin mo lang yung camera symbol, i-upload mo yung picture niya, ipapakita na ni Google sa'yo kung saan galing yung picture na yon. So may idea ka kung talagang sa kanya yon, nag-match ba yung pangalan tsaka sa picture, or baka yung picture na yon, taga-China yung original author.
Hmm.
So this
Hmm.
Hmm.
basic thing, dapat kapag nagde-dating app ka, alam mo din to. Basic research skills lang to.